Bawal antukin, mga kamaster. Ngayon ay 11:41 na. Pauwi pala ako ng Bulacan. Ayan, hindi ako nakauwi ng maaga dahil may party pa sila si boss na inatinan sa Makati, sa Forbes Park. So, alas 10 na sila natapos. Kaya medyo ginabi tayo pag-uwi na yung weekend na to. Day off ko kasi bukas, mga kamaster. Tapos, medyo okay pa naman. Di pa naman ako inantok. Kaya kahit mag alas 12 na, umuwi pa rin ako. Doon na lang ako babawi ng tulog sa bahay. So ayan, mga kamaster, dumating na tayo sa bahay. So ngayon ay mag 12:30. Walang traffic kaya mabilis yung takbo natin. So ayan, matulog na rin ako agad dahil inaantok na talaga ako. 12:47 na, kailangan na nating matulog. So ayan, good night, mga kamaster. Right, bye-bye.
Tomorrow.
Ah, wasingan mo ng maayos na ka. Sprayan mo muna ng tubig para malaglag yung mga buhangin. <laughs> Ayan, siya na muna nagwashing. Kaya kailangan nating washingan ito, mga kamaster, kasi grabe, sobrang dumi talaga, oh. Brown na ang kulay eh. Baba lang, baba. Diyan sa baba lang. Sige, sa baba lang, oh. So ayan, may taga-map na, oh. Ayusin mo, LG, ah. Ayan, pawis ka na.
Hindi.
Pagod ka na ba?
Hindi.
Sige pa. Diyan na kayo.
Baba. Baba.
Okay, let's go.
Nandito pala kami ngayon sa shop, mga makamaster, dahil magpapalit kami ng bagong gulong dahil natatakot na si Mrs. baka maputukan daw siya dahil manipis na yung gulong. Siya lang kasi ang nagmamaneho nito, mga kamaster, hatid sundo ng mga bata sa school. So ito na nga yung gulong na ipapalit natin, mga kamaster. So heavy duty ay ipapakabit natin para matagal pa bago tayo magpakabit ulit. Araw-araw kasi ito ginagamit ni Mami. At para sigurado, pinalitan ko na rin ng bagong interior kahit hindi pa sira yung interior.
One eternity later.
Ayun na nga, pagkatapos namin nagpapakabit ng gulong ay nandito naman kami sa Jollibee dahil nagutom na daw si Bibi at gusto na niyang kumain sa bahay daw ni Jollibee, kaya nandito kami ngayon. After naman sa Jollibee, mga kamaster, ay nandito na kami ngayon sa Puregold dahil mamimili daw kami ng mga gamit kulang sa bahay. At pagpasok nga namin dito sa Puregold, dito sa bungad, mayroon ditong Western Union at kailangan namin magbayad ng aming internet, kaya dito kami magbayad muna kami ngayon ng aming internet. At yun na nga, nandito na tayo sa loob ng Puregold. So kaunti lang naman ang bibili natin, kaya yan, basket lang yung dala natin. Gatas nga ang unang kinuha ni Mami at namimili na rin si Bibi ng gusto niya mga pagkain na babaunin niya sa school. So ito na nga, tapos na namin nakuha ang yung mga kailangan namin dito. So papunta na kami sa cashier para mabayaran na namin to. So ayan, tapos na namin nabayaran, kaya lalabas na kami sa Puregold at uwi na kami ng bahay. So ayan, dalawang plastic lang. So nandun kay Mami yung isang plastic. Bago pala kami dumiretso sa bahay ay dumaan muna kami ng palengke at yan, may binili ako na buko, 4 na piraso, at bumili din ako ng kangkong para adubuhin. May binili din kaming chicken at saka tuyo na banak. Yun ang ulamin ko mamaya dahil sa araw na ito hindi pa ako kumakain ng kanin. Ayan, yan yung mga nabili namin. Ngayon ay nandito na kami sa bahay. Ayan, sa araw na ito ay ngayon lang ako kakain ng kanin. Ayan, hapunan na to. Ulam natin ay banak na tuyo. Ayan, may sausawan tayo, oh, kalamansi with chili. At saka meron sausawan ng siomai. Ayan, sibuga na.